Ayon sa mga ulat, may humigit kumulang animnapu tao sa eroplano, ngunit wala pang tiyak na impormasyon tungkol sa mga tao sa helicopter. Sa kasalukuyan, sinusubukan pang kumpirmahin ang mga detalyeng ito. Ang A A A ay nagbigay ng kumpirmasyon ukol sa mga pangyayari, subalit hindi pa natutukoy ang tiyak na uri ng passenger jet na nasangkot. Samantala, patuloy ang investigasyon ng mga autoridad sa insidente. Ang insidente ay nagresulta sa malawak na pagsisikap sa pagsagip, kung saan maraming ahensya ang nagtutulungan. Upang masiguro ang seguridad, isinara ang buong paligid ng paliparan para sa operasyon. Ayon sa mga report, ang eroplano ay isang regional jet na kayang magdala ng animnapu hanggang pitumpu pasahero, kasama ang crew. Ang impormasyong ito ay mahalaga upang maunawaan ang laki ng eroplano na nasangkot. Sa kabilang banda, ang flight path ng eroplano ay nagdulot ng pagkalito, at hindi pa malinaw kung paano ito nangyari. Ito ay nagbigay diin sa mga tanong na bumabalot sa mga pangyayari bago ang insidente. Dahil sa insidente, lahat ng flight sa Reagan National Airport ay nahinto, na nagresulta sa pagsasara ng mga kalsada at paglikha ng malaking operasyon sa lugar. Ang seguridad ng mga pasahero ang naging pangunahing konsiderasyon. Karaniwan, ang flight path ng eroplano ay dumadaan sa kahabaan ng Potomac bago makarating sa airport. Ito ay isang karaniwang ruta para sa mga inbound flights, kaya't nagbigay ito ng dagdag na katanungan ukol sa insidente. Natanggap ng E C Fire at E M S ang mga tawag tungkol sa insidente, na nagmumula sa First Street Southwest. Ang mga tawag na ito ay nagpapahiwatig na may mga saksi na nakakita sa pangyayari. Ayon sa mga ulat, ang eroplano ay umalis ng lima oras tatlumpu't siyam minuto A M Central Time at nakatakdang lumapag sa paligid ng siyam oras A M. Sa kasamaang palad, naganap ang aksidente sa gitna ng paglapag ng eroplano.
Nagka-stampede sa isang malaking festival sa India kung saan nasa apatnapu ang pinangangambahang nasawi. Sa Japan naman, dalawang sinkhole ang lumitaw sa gitna ng kalsada. May report si Ian Cruz.
Ganyan kalaki ang lumitaw na sinkhole sa kalsadang ito sa Yashio, Saitama Prefecture sa Japan kahapon. Ang isang truck nahulog sa malaking butas na may lalim na limang metro. Ayon sa mga ulat, naiangat na ang trailer pero patuloy pang sinasagip ang senior citizen na driver na natrap sa loob ng truck. Sa gitna ng operasyon, may lumitaw na mas malaking sinkhole malapit sa lugar. Hinihikayat ang mga residente na nasa loob ng two hundred meter radius ng sinkhole na lumikas na. Nasunog ang Airbus plane na yan sa Gimhae International Airport sa Busan, South Korea. Nagsimula ang sunog sa buntot ng eroplanong palipad na sana pa Hong Kong. Ligtas ang lahat ng mahigit isang daan at anim na pung pasahero, pati na ang pitong crew. Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy.
Sa Northern India, hindi bababa sa apat na po ang dinala sa morgue matapos ang stampede sa gitna ng pagdiriwang ng Maha Kumbh Mela Festival sa Uttar Pradesh. Posibleng nagsimula raw ang stampede ng talunin ng ilang deboto ang mga barikada na inilagay para sa Holy Dip na bahagi ng Hindu Festival. Sa kabila nito, milyon-milyong deboto pa rin ang tumuloy sa paliligo sa ilog. Sa New Delhi, disgrasya rin ang inabot ng isa pang religious gathering matapos bumigay ang isang platform. Hindi bababa sa lima ang nasawi, apat na po ang sugatan. Sa Democratic Republic of Congo, lantaran ng looting o pagnanakaw sa pamilihang ito sa Kinshasa. Sa gitna yan ng gulo sa pagitan ng grupong M twenty-three at puwersa ng gobyerno sa Eastern Congo. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yes, Stanley, a magnitude four point five earthquake hit Naval Biliran at nine fifty-six this morning. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology reported that it was a techno- tectonic earthquake with an epicenter located four kilometers south southwest of Naval Biliran with a depth of ten kilometers. The quake was felt across several areas in Leyte with varying intensities. Intensity four was recorded in Leyte. Leyte. PHIVOLCS says this level of intensity has the potential to cause minor structural damage, particularly in buildings with weak foundations.
This sinkhole has appeared in Japan's Saitama City, right in the middle of a busy road intersection. The hole is about ten meters wide and ten meters deep. It has been growing since it formed. The sinkhole appeared on Tuesday morning. Looking inside, we can see a leaking pipe, filling the hole with water, and that's just one of the problems. The cause of the sinkhole is believed to be a second pipe, a sewage pipe located more than ten meters beneath the intersection. Reports say that this pipe corroded and then burst. The resultant leak caused soil and sand around the pipe to flow away. It led to a hollow forming beneath the road surface, weakening the road above and causing it to collapse when a heavy vehicle approached. Just when the ground collapsed, a truck fell inside. The driver was alive and conscious when the accident took place. Rescue workers could speak to him till about one p m on Tuesday, three hours after the accident occurred. But he told them that sand and debris were filling the truck. It had buried the driver's seat. But soon after, he stopped responding. Japanese rescue workers were trying to drain the hole. They were pumping out the... Eventually, they decided to lower a crane to pick the truck up. That's when disaster struck again. Look at the electric pole and signboard just as the truck was being lifted.
The ground beneath them gave way, causing them to collapse. The rescue work seems to have put additional stress on the ground, causing a second sinkhole to appear. The rescue crew pulled the truck out of the first sinkhole, then they dumped it and moved back. It was still lying on its side today, near the now two sinkholes. You'll notice that the truck bed and all four wheels are there, but the driver's compartment is not. The rescue workers could not find the driver. The second sinkhole seems to have caused additional complications. There is a gas pipeline running beneath the road. Japanese authorities fear a gas leak. They asked about two hundred households located near the sinkhole to evacuate.
Nagbigay diin sa mahalagang papel ng mga sundalo sa lipunan. Sa seremonya ng kanyang libing, nagtipon ang kanyang mga kaibigan at kapwa sundalo mula sa iba't ibang grupo. Bagamat puno ng pagsubok ang buhay ni Cedric, mula sa pagkawalay sa kanyang ama hanggang sa patas na pakikibaka ng kanyang ina para sa kanilang kaligtasan, mahalaga ang kanyang kwento para sa pag-unawa sa mga hamon ng mga imigrante. Kasabay ng mga hamong ito, siya ay nagkaroon ng matatag na relasyon kay Daniela simula pa sa kanilang kabataan, at nag-asawa sila dalawang taon na ang nakalipas. Ang kanilang pagmamahalan ay nagsilbing simbolo ng pagsisikap na bumuo ng pamilya sa gitna ng pagsubok. Sa kabila ng mga pagsubok, ang karanasan ng diskriminasyon sa Southern Tel Aviv ay nagbigay diin sa pakiramdam ng pagiging banyaga. Subalit, pinanatili nila ang positibong pag-isip at nagpatuloy sa kanilang mga layunin. Samantala, ang papel ng guro ni Cedric ay mahalaga sa kanyang pag-unlad. Ang suporta mula sa mga guro at komunidad ay nakatulong sa kanya upang malampasan ang mga hamon sa kanyang buhay.
Higit pa rito, ang dedikasyon ni Cedric sa serbisyo militar ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga kasama.
Ipinakita niya na ang pagmamahal sa bansa ay hindi nakabatay sa lahi o kulay. Ngunit, ang pakikibaka ni Cedric para sa pagkakaroon ng Israeli citizenship ay naging mahirap at puno ng pagkadismaya. Sa kabila ng kanyang serbisyo, hindi siya agad nakatanggap ng tamang pagkilala sa kanyang mga pagsisikap. Si Cedric ay bahagi ng team ng seguridad ng punong ministro at nagsilbing halimbawa ng dedikasyon sa kanyang tungkulin. Ang kanyang katapangan ay nagbigay inspirasyon sa iba sa kanyang paligid. Ang huling pagkakataon na nakita si Cedric ay bago siya pumanaw sa isang trahedya. Ang kanyang pagnanais na protektahan ang bansa ay nagpakita ng kanyang tunay na katangian bilang isang sundalo. Ang pagmamahalan at suporta sa pagitan ng mga sundalo ay makikita sa kanilang mga watawat, na nagsisilbing simbolo ng pagkakaisa sa kabila ng panganib at pagsubok. Sa kabila ng pagdagsa ng tao at ulan, nagtipon ang komunidad ng mga Pilipino upang ipakita ang kanilang pagmamahal at suporta sa mga naulila. Ito ay isang patunay ng pagkakaisa sa panahon ng kawalan. Sa ganitong sitwasyon, ang takot at pagdududa ng ina tungkol sa kanyang katayuan sa bansa ay lumitaw, na nagpapakita ng hirap na dinaranas ng mga pamilyang naiwan sa mga ganitong kalagayan.